Bert? Bert, sino yun?
Wait lang. Wait lang, hindi ko makita eh.
Bert, si Gelo yan, Bert. Hindi ako pwedeng magkamali, Bert. Pag yan ni Gelo, Bert.
Tigil mo!
Kailangan hindi niya tayo makilala. Kasi panigurado tatakbo yan eh.
Tigil mo! Lapitan lang kaya natin.
Lapitan natin, dahan-dahan. Eh, sakto nakatalikod, tara.
Wait lang, wait lang, wait lang. Ayun guys, puntahan namin si Gelo.
So, what's up sa inyo mga chong, no? Mali, good morning. Ah, magandang ah, buhay sa ating lahat, no? Ay, bali naniniwala na ako na nandito lang talaga si Gelo. Bakit ko nasabi? Si Bert mismo, ako naniniwala na ako kay Bert dahil napanood ko yung video niya na nahuli niya talaga si Gelo at hindi ako... Ano ba? Teka lang! Ano, papunta kami ngayon kung saan namin nakita si Gelo. Hindi ka ma...
Tagal eh.
Hindi ka ba maano? Hindi ka ba mapakali?
Ang tagal kasi, ang dami mong iniebas na naman eh.
Ay, eh. Kasi kasama rin pala namin si Hopia.
Ayan guys, si Hopia. Sabay kaming, ano, ano?
Hoy, ikaw ah, pag nakita natin si Gelo, huwag mong hahabulin ah.
Eh, ba't ko abulin? Tatanungin ko lang naman, kakausapin lang naman natin.
Naniniwala na ako sa'yo na nandito si Gelo.
Oh, ano, ngayon <laughs> naniniwala ka na. Ano?
Bakit? Hindi...
Ano?
Siyempre ako, pinoprotektahan ko lang din yung kabubuhan mo.
Nung, ay- nung una, ayaw maniwala. Oh, wala eh.
Pero sabi rin sa akin kasi ni Gelo, nasa probinsya siya eh, nung huli ako kinamusta eh.
Oh, ayun ang ano sa inyo, masyado kayo naniniwala kay Ole.
Hindi, hindi sa masyado kaming naniniwala.
Mm.
Ayaw din namin paniwalaan na ganun yung asta mo.
Yung instinct ko, ayun yung paniwalaan. Yung instinct ko, ayun yung paniwalaan.
Instinct ko ayaw paniwalaan.
Ano yan?
Sige na, tara na. Sarado mo na yan.
Tara, tara na, tara na, para ano.
Oh, so yun guys, i ano na nga kami, mag lalabas-labas muna kami. Labas ba tayo?
Oo, saan ba tayo pupunta?
Oh, yun, sa labas daw. High blood na naman, ha. So ayun guys, dito na kami sa ano, sa may kagubat.
Agay, may ano pa, lubak. Sabi ko na nga ba, lul. Bert, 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 sino yun?
Wait lang. Wait lang, hindi ko makita eh.
Bert, si Gelo yan, Bert. Hindi ako pwedeng magkamali, Bert. Pag yan ni Gelo, Bert.
O tara, itigil mo, itigil mo, itigil mo.
Teka lang, Bert. Kailangan hindi niya tayo makilala. Kasi panigurado tatakbo yan eh.
Itigil mo. Tigil mo. Stop mo, stop mo, stop mo, stop mo.
Bert, si Gelo, Bert!
Si Gelo nga, si Gelo nga.
Bert, si Gelo. Kev, si Gelo to, di ba?
Oo, siya yan, siya yan. Gusto mo ako muna po lumapit.
Si Gelo yan.
Teka lang, baka tumakbo eh. Kinakabahan ako, Bert.
Lapitan mo na lang kaya. Lapitan na lang kaya natin.
Lapitan natin, dahan-dahan. Eh, sakto nakatalikod, tara.
Wait lang, wait lang, wait lang. Ayun guys, puntahan namin si Gelo. Si Gelo.
Lo!
Oy! Oh, lo!
Lo, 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 huwag ka nang tumakbo, huwag kang tumakbo.
Lo!
Ano yan?
Lo, huwag ka nang tumakbo,
Ano yan?
Lo!
mag-usap muna tayo.
Sino yan?
Mag-usap muna tayo, huwag kang tumakbo. Mag-usap muna tayo.
Ano ba?
Akala namin nasa probinsya ka.
Gelo?
Hindi, Chong. Wala ako sa probinsya, Chong.
O, halika na, sumama ka na sa amin.
Ayoko, Chong. Ayoko, Chong.
Lo, sumama ka na sa amin, matagal ka na namin hinahanap. Halika na.
Chong, ayoko bumalik sa camp, Chong.
Ba't tayo mo bumalik?
Lo, ano ba?
Sino yan? Ayun, kasama ko si Dodong eh.
Bert, ito rin yung ano, di ba yung binigyan mo ng ano?
Kuya, ikaw yung binigyan ko, di ba? Nung nakaraan?
Oo, ako. Ano, ano meron dyan? Ba't ganyan no?
Eh, hindi, kakagrupo namin to si Gelo eh. Lo, tara na.
Lo, tara na, Lo. Ayoko nga, Chong.
Lo!
Ayoko nga doon.
Ba't ba kayo mo sumama?
Ayoko muna doon.
Lo, tara na. Pinagtitinginan na tayo ng maraming tao eh.
Ano ba? Nakakaya naman, Lo.
Halika na.
Tsaka na lang ako babalik doon, Chong. Magpapagaling muna ako. Ayoko muna pumunta doon.
Ano wag? Lo, sumama ka na, Lo. Tara na.
Lo!
Chong, ayoko nga, Chong.
Lo, sumama na.
Lo!
Noy!
Uy!
Eh, Noy!
Uy!
Hindi na muna kabulin.
Ka- Bakit tayo sumama?
Bert, totoo nga yung sinabi mo.
O, di ba? Ngayon naniniwala ka na. Naniniwala ka na. Hindi nga ako guni-guni yun.
Pero bakit tayo sumama sa atin ni Gelo?
Hindi ko alam.
Ang laking problema nito. Siguro talagang ayaw na sa atin ni Gelo.
Tara na. Hindi, eh, di- sinabi niya naman, di ba? Magpapagaling daw muna siya.
Oo, G. Kaya mo na na.
Ano ba sakit niya?
Hindi. Hindi ko alam kung anong sakit ni Gelo pero...
Eh, paano natin, mal- paano natin matutulungan kung hindi niya sasabihin, di ba?
Tara, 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 tara.
Hindi, ang importante alam natin nandito siya. Madali mo siya matutulungan, G.
Baka masundan pa natin.
G.
G, bakit may dala kang ano?
Wala, G. Nakuha ko na, G.
G, pati yung sako kinuha mo.
Wala, G. Nakuha ko na talaga, G.
Tara na.
Bert.
Bert, kailangan mo akong tulungan na mabalik natin si Gelo dun sa camp.
Huwag kang magalala, huwag kang magalala. Iimbestigahan ko yan. Sige, akong bahala sa'yo. Kailangan makabalik si Gelo sa camp.
Mga chong, kung gusto nyo kaming tulungan na mabalik dito si Gelo sa camp. Pag umabot to ng 100k heart or kahit 100k reacts mga chong, gagawa at gagawa ako ng paraan para masalba namin si Gelo at makabalik na sa camp. Sana tulungan nyo kami.
Tara, tara, tara. Uulan na.
So, what's up sa inyo mga chong noon? Muli na namang nagbabalik ang inyong tito na si Chong Otits, no? O Tito Otits kung tawagin. Ah, mga chong, ito nga pala ang aking YouTube channel. Ayan, kung nakikita nyo, ito ang aking followers. At pag umabot tayo ng 50k, mamimigay tayo. Nitong dalawang bike lang naman na to. <laughs> At syempre, mga chong, huwag ninyong kalilimutan na mag napindutin ang ah, bell button para lagi kayong updated. Syempre, sa mga hindi pa nakakapag-subscribe, mag-subscribe ka na sa aking YouTube channel. Ito yung official YouTube channel natin. Ayan. Tito Otits Official. Marami kasing ano eh, marami kasing gumagayat, maraming nang ano eh, mga nagpapanggap na tayo, no, at ginagamit sa mga maling paraan o pang-scam. So, yan lang ang ating official YouTube channel mga chong ha. So, ang gagawin lang natin, magsusubscribe lang tayo, i-click lang natin ang bell button, at syempre, wag na wag ninyong kalilimutan na screenshot na kayo ay nakapag-subscribe na dahil pwede rin kayong manalo ng 200 hanggang 500 Gcash sa limang katao lang yan mga chong. Kaya ano pang hinihintay nyo? Mag-follow, mag-subscribe sa lahat ng ating account. Para mga chong! Pew!